Mga boss, ito yung mga gagamitin natin sa pag-repair ng speaker. Kadalasan ako hindi na ako nagre-rewind ng speaker or ng voice coil na tinatawag. Bumibili na lang ako ng ready-made. Katulad nito, merong nabibili na voice coil, 49 mm. Dito po yan sa D15 din na to. Napalitan ng voice coil. Itong pinakamalaki ay sa ano yan. Dito yan sa kabila sa 18 inches. Meron tayong mga maraming damper yan. Nagreserba ako. Dust cap, epoxy. So hindi yan yung pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin ay tungkol sa speaker impedance, load ng amplifier. Kasi magdi-December naman mga boss. Ito, meron tayo ditong amplifier. So pinakamarami kasing amplifier kaya paborito natin gawing example ay yung 502. Yan, 502 to na ano, 502C. Yan. Kadalasan kasi yung amplifier natin na 502 ganito, may apat na terminal. Usually dalawang channel lang yan. Yung left ay magkasama lang din yan, yung right magkasama lang din, isang linya lang yan. So laging nami-misplace or nami-misinterpret na 4 channel kasi apat ang terminal. Kaya kung sakaling maligaw kayo dito sa channel ko at mapanood nyo to tamang-tama. Buhay pa yun, umiilaw pa oh. Gumagana to mga boss. Ang amplifier na to, para sa akin, magkabit kayo ng dalawang speaker, isa sa right, isa sa left. Pareho siya 8 ohms, pwede na. Pareho siya 4 ohms, pwede rin. So kung 4 ohms na ang gamit mo na speaker, huwag ka na magdagdag dito. Ngayon, kung lahat 8 ohms ang ikakabit mo, lahat dyan, okay. Kasi ang magiging suma niyan, itong dalawang right ay parang nakaparallel. What if maglagay ka ng ganito, 6 ohms na subwoofer, kasi hindi ka satisfy sa tunog. Ganun talaga ang ano, mga viewers natin at ibang mga nagsa-sounds, hindi mapakali hanggat hindi ma-actual yung nasa isip nila. Meron talagang ganun na hindi mapakali, kinakati habang ano. So yung ganito, halimbawa may na binigay ng kumpare, yun ang mga nakukuha kong sagot sa mga customer ko na nakagawa na ng ganito, na nagkakabit ng mga assorted na speaker dito kasi binigyan ng kumpare ng isa pang speaker. Sayang naman daw, may bakante pang terminal, bakit hindi kabitan? So minsan ang nakakabit nila, dahil ito katulad ito, ay, maliit lang naman to, hindi naman di 15. Kayang-kaya naman ng amplifier, hindi masisira. So ito, ay 6 ohms. Ngayon, ito yung terminal niya. Ito. So, kunyari, naglagay ka pa dito ng isa. Yan. So, ang mangyayari dyan sa setup mo, yung sa right channel mo, pag kinompute mo yan, kasi nakaparallel yan, ang lalabas niyan ay 3.43 ohms sa speaker calculator. Ilagay na lang natin dyan. Yan ang magiging total impedance mo o total load impedance mo sa right channel. Samantalang sa left channel mo ay mananatiling 8 ohms pa rin, mga boss. So anong mangyayari dyan? Hindi pantay yung distribution ng power or hindi pantay yung ano niya, yung output niya. Ang mangyayari dyan, yung right channel ay persado, yung left channel hindi. Kumbaga sa kamay mo, yung kanang kamay mo nagbubuhat ng dalawang timba, yung kaliwang kamay mo nagbubuhat ng isang timba. Parang ganoon ang mangyayari dyan, mga boss. Ang tanong, tutunog ba? Maganda ba ang tunog? Oo, tutunog siya ng maganda. Okay rin ang tunog niya. Pero, uulitin ko mga boss, ang mangyayari dyan, unti-unti nyong papatayin yung amplifier nyo. Dahan-dahan nyo. Parang nyong nilalason yung amplifier nyo ng dahan-dahan na hindi nyo namamalayan. Magugulat na lang kayo balang araw, pag nasira ang amplifier nyo, marami nang sira or malaki ang nagiging problema. Hindi ko kayo tinatakot. O may magsasabi naman, eh bakit sa akin ganon din naman ang ginawa ko, hindi naman nasira? Kasi depende pa rin yan sa customer or sa may-ari. So may mga may-ari na kahit maraming nakaload na speaker, marunong magtansya, marunong magtimpla, marunong makinig sa sounds, pero hindi lahat ganon. Meron din naman nagkakabit lang kahit basag na ang tunog, sige lang. Sige lang. Kaya papayuhan natin, hindi yun improper. At kahit nagkabit ka ng subwoofer dyan, hindi na rin yan magtutunog subwoofer. Although pakiramdam nyo medyo gaganda ang bayo, pero iba pa rin yung performance ng subwoofer tapos meron siyang dedicated or sa kanya talagang amplifier. Yung mga tinatawag natin na built-in subwoofer or active subwoofer, power subwoofer, iba pa rin yung mapaproduce na bass nun kumpara sa yung subwoofer speaker, hinalo mo lang dito sa woofer, ay hindi magandang ideya yon. Kung naghahanap ka ng optimal sounds o mas magandang tunog, mas magandang tunog ng subwoofer mga boss kung powered. Powered, active, or hiwalay silang amplifier. So pwede mo i-connect dito sa output, papunta dyan sa ano. So hindi pwedeng ito speaker diretso dyan, hindi. Kailangan may amplifier pa. O yung mga subwoofer na mayroong amplifier na sa loob o built-in, mga boss. Yun ang mapapayo ko dyan. Kaya wag na wag nyong gagawin yan mga boss sa speaker para hindi masira yung amplifier nyo. Maaaring hindi agad masira, pero sa katagalan, bibigay yan. Kaya tayo, nagbibigay lang ng payo, wag na wag nyong gagawin. Kaya ganito, maglalagay ka, hindi siya pantay. Kung gusto mong ano yan, punuin yan, ang pinaka the best dyan na payo, kung lalagyan mo, pare-parehos sila dapat. Halimbawa, 8 ohms, yan, 8 ohms ang pinaka-minimum kada isang terminal pag puno yan. Ngayon, kung naka 4 ohms ka, maganda dalawa na lang. Pera na lang kung i-series mo. Paano ba yung series? Halimbawa, ganito. Yan. Oh. Naka-series yan, di ba? Yung positive niya tatakbo dito, dudugtong sa ano. So, ang lalabas niyan ay magiging 14 ohms. So, 8 ohms plus 6 ohms, 14 ohms. So, ang mangyari dyan, safe sa amplifier, pero yung output niya mahina. Mas mahina ang tunog. Pero safe siya. So, meron pa rin siyang downside. Ano pinaka the best dyan? Ang pinakasakto talaga dito mga boss, kapag magsa-sounds kayo ay, or mag-ano kayo, kung gusto nyong gawing apat, ang pinakapayo ko sa inyo, mas mainam bumili kayo ng bago pare-pareho. Parang yung sa video okay, apat na speaker na tig 250 watts na di 12 or di 15, pare-pareho sa inyo mga boss para ano. Kung meron na kayong dati, pareho sa inyo kung ano merong dati nyo. Huwag na kayo bumili ng mga ano. Nga pala mga boss, ingat kayo pagbili sa mga second hand na speaker. Baka yun ay ikakapahamak nyo. May customer ako na napahamak yung amplifier dahil nakabili ng second hand na speaker. Parang ganito. Ito yung voice coil ng speaker. So pag nakabili ka, hindi mo naman ito makikita sa loob kung may damage na or may problema na. Kasi makikita mo lang yung dito, tapos nakatakip pa yan. Parang makikita mo lang ganito lang, di ba? Hindi mo makikita yung kondisyon ng speaker niyan kung okay pa. Di ba mga boss? Hindi mo mapapansin dyan. So katulad nito, kung mapapansin nyo, yung speaker na to may sayad na. Ayan oh, makikita nyo yung marking, ang gasgas sa voice coil. So pwedeng sirain yung amplifier nyo niyan. Kaya ako hindi ko talaga ina-advise na bibili ng mga second hand na speaker, lalo na kung hindi nyo kakilala, kasi hindi nyo naman kabisado kung paano ginamit ng may-ari yan, kung baka tinorture yan o ano. At mga boss, sa online meron din mga customer na gusto mag-upgrade or meron din gusto makalamang sa kapwa. Alam naman nila may problema na yung speaker nila, binibenta na lang nila para bumili, pandagdag, bibili sila ng bago. Tapos yung magsasuffer yung nakabili. Actually, may customer ako na nangyari ng ganon. Bumili siya ng D15, Medyo napamahal pa nga ang benta niya o bili niya. Tapos nalaman namin na may sayad. Kasi pag pinatugtog ng mahina, garalgal ang tunog, hindi malinis. So napansin namin nung ginalaw na yung kun niya, ayun, may sayad. So napaano siya, nalugi siya doon, gumastos siya sa pagpagawa. Tapos yung nagbenta ang maswerte kasi nakabili na ng brand new. Kaya ingat-ingat din kayo sa pagbili ng speaker, lalo na kung second hand, lalo na kung hindi nyo kakilala yung binibilhan nyo. Katulad yan, oh, ayan oh. O di ba? Sinyalis na may ano, may gasgas siya. Ayan oh, kitang-kita oh. O di ba? Kaya yan ang payo ko sa inyo, kung hindi naman kayo ano, matakaw sa sounds, dalawang speaker lang, dalawang D15 lang dito, pwede na. Mga siguro kahit mga 300 pa 600 watts, pwede dalawa. Matagal na masira yan kung maingat kayo at hindi kayo ano. Karamihan kasi mga boss sa sira ng amplifier, lalo na kung mga sunog-sunog na yan or usok-usok na yan, ay yung paggamit ng may-ari. Mishandling or hindi marunong mag-operate. Yung mga common naman na sira na hindi kasalanan ng may-ari, yung kinalawang yung pyesa, yung na-stuck, yung mga ganon. Dahil sa low quality yung pyesa na gamit ay nangyari katulad itong ginawa natin. Kinalawang yung mga pyesa. Tapos yung mishandling naman or human error na ginawa ng may-ari, yung hinang. Yung hinang kasi hindi maganda yung hinang, nagkanda tuklap-tuklap. Yun lang yung maipapayo natin dito sa mga gustong bumili ng sounds or ng speaker. Ayan, tingnan nyo tong ano. So wag basta-basta bumili. Makinig muna kayo sa akin at wag nyong gagawin.